Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin itong ating petsa ngayon pong November 8, 2024. At bago pa tayo magsimula, sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November, yan ay 11. Ayan, 11, then 8 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga numero natin dito. 1 plus 1 is 2, 0 plus 8 is 8, 2 plus 4 is 6. Ayan, dito rin po sa bandang gitna, 2 plus 8 is 10, at 8 plus 6 is 14. Ganun din po sa bandang baba, 10 plus 14 is 24. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron tayong 24. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Add lang po natin yung tatlong numero natin dito. 2 plus 8 plus 6 is 16. Ayan, yan naman po yung kapares nating numero. Meron po tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 24, 16 or 16, 24. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At 2 digits po yung mga number natin, 16 and 24, kaya isi-simplify din po muna natin sila bago natin isumada para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito po sa 16, 1 plus 6 is 7. Ayan. At dito sa 24, 2 plus 4 is 6. Yan po yung ating isusumada, 7 at 6. At ayan, isumada po natin. Unahin natin ang 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede dyan ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7 at 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 6, kukunin muna natin ang 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. Pwede rin po ang 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6 at 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, ito naman po yung mga numerong pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong November 8. Ayan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 6, 24, 15 at 33. Ayan, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga numero na nagustuhan po natin para po sa mga kombinasyon na nagustuhan po natin tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin yung 15, 15 and 34. Ayan, 15 and 34. Then 33 at 16. Then 7 and 24. Ayan. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada para po ngayong November 8. Meron tayo ritong 15-34, 33-16 at 7-24. Ayan, tatlong sample lang po ng mga kombinasyon po natin nakuha yung mga nandito. At kung gusto niyo namang dagdagan o pumili pa tayo dito sa taas, ayan, kaya na lang po yung pumili. O kung ano po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa para po ngayong November 8, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.